Isang malaking pagkakamali mo nagsisimula ka sa forex trading na sure akong hindi mo pa alam. Malaking pagkakamali ng beginners kaya malaki ang natatalong pera sa trading nung nagsisimula pa sila. Hello ka-trader, hello ka-diskarte. I am John P, your Mr. Wise Investor, ang ka-discard trader mo always sa investing na easy para sa taong busy. Malaking pagkakamali mo nung nagsisimula ka pa lang sa trading or may isang strategy kang gustong subukan ay ang hindi paggamit ng demo account. Of course, na-excite ka kagad nung nakita mo ng strategy na to sa YouTube at sinabak mo kaagad using your real money. Ika nga, you experiment using real money. Isa ka ba sa guilty na to? You see guys, when testing a strategy, it needs a track record. So kung na-excite ka next time na makakita ka ng isang strategy, gumamit ka muna ng demo account. Para saan ba yun? Ba't kailangan ko pang gawin yun? Eh gusto ko kumita ng pera and yung strategy nito napaka-effective naman. Of course, it's highly suggested na gamitan mo muna ng demo account yung strategy na ito na na-discover mo or na-excite ka. Lalo na kung beginner ka pa. It's because the market can excite you first. Sa una, pangalawa, panalo ka, then matatalo ka, tapos masusunod-sunod yung talo mo na hindi mo na alam anong nangyayari. Na at the end, malaking pera na pala ang nawawala sa'yo. Ito ay madalas na nangyayari sa mga baguhan sa market, may it be forex, stocks, or crypto. And that's okay, even me, naging part ng ganyan. Proseso yan eh, nas journey na pinagdadaanan nating traders. Ang demo account ay sasalo sa lahat ng losses na yan without incurring new losses, and you're gonna focus on the process first, not thinking the profits. Of course, ang advice ko na pro tip, mas okay pa ding i-test yan kahit walang emosyon sa demo, at least nakuha mo yung proseso. At kapag consistent ka na, try to use the strategy in small amount of capital. With this process, this will save you from incurring big losses from your capital and it will give you the right process when implementing a strategy. Kaya may tinatawag na backtesting using a demo account, forward testing using real money. So para maging successful ka sa nakita mong strategy and maging consistent ka over the long term. If gusto mo ng mga ganitong content, like, comment, and follow para mauna ka makatanggap ng notification. Also, join our community. Check out or comment below. See you on the next video.